Ayan. So ito na po lahat mga idol at uuwi na siguro tayo mga idol kasi madilim na oh. Hmm? Oh, hello mga idol. Hello po mga idol. Dito na po kami oh. Tatlo lang kami ngayon. May bagong recruit kami. Yung camera girl. At saka si Lucas. Tara mga idol at medyo malakas pa yung hangin. Ayan oh. Medyo malakas yung hangin at may agos rin mga idol. Tara mga idol at susubok na tayo. Tara mga idol, susubok na naman tayo. Sana po ay papalarin tayo ngayon na araw. Sana po ay makahuli tayo ng marami-raming isda para makalibre na naman tayo ng pang-ulam. Medyo may agos din mga idol at malakas din yung alon. Ito na po yung unang huli namin. No?
A few moments later.
Hingal ako.
Hiningal ako sa kahangak.
Nakakahingal. Malalim kasi. High, high tide ngayon. At saka malakas yung agos. Ito, ito lang yung huli mga idol. Naku. Okay. Meron pa rin. Tanggalin mo lang natin. Ito lang yung huli mga idol. Oh. Sobrang lakas ng alon at agos mga idol. Oh. Oh. Bali mag alas tres na ng hapon ngayon. Hmm. At saka malalim pa rin ang tubig. Ang kasama ko na hiwa yung kanyang paa. Oh, nag, naging dalawa na yung <laughs> paa niya. Kawawa naman to. Wala, wala, wala pa namang mama to dito. <laughs> Ah, tanggalin na muna to natin. Ito lang huli namin. Ito. Tsaka doon na lang kami magsimula. Oh. Doon kami sa dulo mag-area. Medyo malayo pa mula dito. Kasi yung agos ay patungo do, patungo doon.
Pa salubong tayo sa agos. So tara mga idol, lipat tayo doon. Doon tayo dadaan sa kalsada. Ayun. Tara. Shout out, Busing! Boss, kaway-kaway. Ayan. Iniinda na ang kanyang paa. Nahiwa kasi. Tara mga idol, papunta tayo doon mga idol. Ah, let's go.
Meanwhile.
At dito mga idol ay ito na po yung aming pangatlong area. Kasi kanina sa pangalawang area ay wala kaming nahuhuli. Kaya dumiretso kami dito. At ito na po yung huli namin, no. Salamat at may mga sari din na nahuli namin tulad ng katambak, timbungan at iba pa. Pero halos katambak ang huli namin dito mga idol. Tara mga idol, tatanggalin muna natin to nang sa ganon makaarya tayo ulit ng pang-apat na area.
Kaya na tayo mga idol. Ito. Hingal ako mga idol. Lakas ng agos. Ito na yung pangatlong area na siguro to. Kanina walang huli kasi napakalakas ng agos. Salamat at mayroon ng huli dito. Ano? Ayan. Shout out tayo. Shout out. Shout out kay Lucas. Ayan. Tanggalin na natin ito. Ayan. Bakit mo ito ito? Ay, nagdag yung isa. Buti at patay na. Okay. So ito na po lahat mga idol ang huli natin sa pangatlong area.
Timbungan ni kani.
Hmm.
Wala lagi bunga.
So yan lang po ang huli natin sa pangatlong area mga idol. Salamat at na biyayaan tayo sa pangatlong area. Hmm. So yan lang po mga idol. At subukan pa natin mag-area doon. No? Doon tayo.
Timbungan gid eh.
Kaway-kaway mga idol. Shout out. May nangangawil doon. Bali ito na po yung ating pang-apat na area mga idol. Salamat at may huli din mga idol at nadagdagan yung aming huli sa pangatlong area.
Ito yung pang-apat nating area mga idol. Naiwan yung camera girl dito kasi dumaan kami ng malalim bago kami nakapag-area doon sa aming inaryahan. So yan o. Huli. Mga katambak halos mga idol. Salamat at dadagdagan natin yung huli natin. Ito pa dito. Meron pa dito. May butiti. Hmm. Hmm. Ayos. Ito na po lahat yung huli natin sa pang-apat na area na ito, ani.
Hmm.
Hmm. Katambak. Ito lang yung iba. Yan o. Yan. Katambak. Hindi nga lang kalakihan pero pwedeng pwede na to pamprito mga idol. Tara, pasok na natin to.
Area pa tayo mga idol doon. Babalikan natin itong nariyahan natin kanina.
Meanwhile.
At ito na po yung panglimang area mga idol. At sa tingin ko ay huling area na to kasi madilim na rin. At saka lumakas na rin ang alon. At dapat ingat-ingat lang tayo dito mga idol kasi madulas yung mga bato na dinadaanan natin. At ito na po.
Ito yung huli mga idol sa panglimang area na. Panglimang area na to. Ganun pa rin. Uh, katambak at may sapsap.
Oh. Tatlo lang yata. Ah, apat. Apat pala. Ay, kasi tara, okay na. Ito.
A few moments later.
Ito po lahat. Hindi na siguro. Tama na siguro to. Di na kami area kasi madaling madilim. Marami-rami na naman to mga idol. Hmm? So ito na po lahat mga idol at uuwi na siguro tayo mga idol kasi madilim na oh. Hmm? So tara, let's go.
Uwi na tayo. Maraming salamat sa panonood. Sa mga bago sa channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe at malaking tulong na po yan. Thank you.
Tara.